Ito na yung back job natin. Mapapansin natin nabubulok dito kasi pinapasok ng tubig ito, itong part na to. Meron pang ano, nakapundo yung tubig dito. So ibabaw ito ng CR, yung pinakabubong ng CR to. Ayan. So walang klebe yung ano nila. Lalagyan natin ng klebe. So meron silang end flashing dito sa part na to. Medyo magaspang tingnan, ano. Kaya kung mapapansin natin dito, ganyan na ganyan yung itsura. Oh, yung end flashing nila yan. Yan. Yung pinaka-end flashing nila yon. So ang gagawin natin ngayon, ayan, binuhusan na natin yung part na to. So wala nang end flashing makikita dito. Flashing na lang doon sa loob. So ayan, bubuhusan pa yan doon yung part na yan. So ibabaw ng CR dito, yung part na to. So ito yung babakyabin din natin yung part na to. Kasi nga, pinasok ng tubig pala ito. Ayan, oh. Bukod doon sa ilalim, ginapang ng tubig. Ayan, oh. Ayan, kinakalawang na yung mga metal paring dito. Ayan, oh. Uy, kato. Ayan, guhitan mo dito. Guhit, guhit. Pwede mo ba ilagpas to ng konti? Kurtihan mo na lang. Lagpas mo na. Sige. Kasa. Di, ang ganda ng ano natin ka. Yan. Kasya mo na. Ay, gawin mo. Yun, oh. Okay na.
Tilyaw.
Sige, ano mo na. Spot mo na. Sige, yupin mo. Guhit yung kanina, baba mo konti. Ayan, ito. Oh, pantay mo na lang. Ako sa'yo, angat mo konti sa'yo. Ayan. Ayan, paputulan mo ng C purlins yung part na yun. Dalawa. Sukatan mo. Parang tagilid ito. Sige, okay na.
Metro. Malaki.
C purlins yan, ha?
C purlins.
Ay, balik rin mo. Balik tayo. Yung dulo na yan dito. Yan. Yan. Tanggalin mo na yung sumabit doon. Yung sumabit, tiktikan mo. Okay na yun. Hindi yan nakapantay, ha? Nakaangat yan. Kamukha. Kaya, angat. Sige. Sige pa. Teka, teka, teka. Isa pa dito.
Plus din to, naka-plus.
Ah.
Sukatan mo muna sa kabila para maputulan ka.
Sukat ko muna dito.
Diyan sa kabila. Ayan.
Okay.
54.
Oh, pero igitna mo yung talim.
Sige. Sumubra konti. Sige pa, sige pa. Sige, sige, sige. Oh. Yan, yan, yan. Yan, ganyan ha. Di, iurong mo yan doon. Susunod yan, susunod yan. Patibayin mo lang yung poste mo. Susunod yan. Patibayin mo yung poste mo. Matibay na ba? Oo, oh, yan.
Par, natin muna natin.
Oh, okay na, okay na ito.
Okay na to.
Okay na. Pati poste ha, pati.
Ito, okay na rin.
Okay na eh. Okay na yan. Nawala lang kanina eh.
Ito par, okay na to. Tatakbo na to.
Sige, sige, sige. Ay, hindi naman yata. Sige, ilagay mo. Maputol man yan kung masunog. Kabal yan. Eh, baba mo lang yan. Huwag mo nang tanggalin to kasi magagamit natin.
Ay, ito.
Magbabarin na tayo.
Ito lang yung baba.
Oh, yan lang. Kasi alam mo yun. Oh. Eh, level bar mo na. Mag-level ka muna doon. Guhitan mo para may guide ka doon sa ano mo. Vertical.
Ito par.
Yan, ganyan. Tapos, guhit mo. Para may guide ka sa vertical.
Bro, mga panadilong lapis.
Yan. Sigurado tayo levelado yan. Ha. Oh, matamaan yung ano, yero sa ano ha, welding, bubutas.
Mo yung repeat niya sa yero.
Sige, okay na yan.
Dito pa.
Pantay mo lang doon do ha. Huwag kayong mag-cutting ha kasi yung ano, corrugated niya masasala. Okay.
Doon sa dulo okay lang doon.
Okay na doon. Magpa-flashing tayo doon eh.
Ah.
Tamang-tama yung flashing natin doon. Papadaan mo ha. Ano eh.
Is wala is ko ano mo.
Pakiangat nga muna para makuha natin dito. Ayan, so yun yung ilalim niya. Naka-primer na siya at lalatagan na namin ng yero to. Part na to. So nandito yung mga flexible para doon sa ilaw niya. Dalawa, kabilaan. So itapat mo lang sa ano yan ha, sa corrugated to. Itapat doon sa ano, corrugated.
Yung ano, pwede ano yung ano mo yung
Okay, so naka-primer na siya. Malinis na itong mga zipper list natin dito. So dati kasi hindi naka-primer to. Okay. Sila pa. So ito yung gutter niya. Papantay lang tayo dyan. Teka, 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 teka.
ano mo dyan
Teka, teka. Angat muna. Ito dapat. Wala silang geto nung nilagay nila eh. Kaya pumasok yung tubig, bumabalik. So naka-slant siya ng konti para yung tubig punta doon. Sige, lagay mo na. Lagpas mo lang ng mga at least 1 cm.
Kuha mo dyan daw.
Malinis yung ilalim natin, oh, yung gutter. Okay. Balik mo konti, Bart. Medyo, ano. Kasi di ba dukot ng... Okay na, okay na.
Yun yung ano natin. At least nadudukot ng kamay yung ano pag naglilinis. Sabayan mo to. Umiskwala ka dito ng konti. Palo ka dito, El, ng konti.
Palo.
Palo ka ng konti. Eskwalahan mo to. Ito yung nasa eskwala eh.
Kunin mo niya. Yan.
Kasi pa-flashing natin yan. Part na yan. Atras ka dito, Ward. Yan, okay. Okay na, okay na. Teka, teka, teka. Matamaan tayo niyan. Grabe talas niyan. Yun, oh. Ay, pusang gala. Isakto. Wala nga. Sige, ikot mo lang, Ward. Sige pa, baba mo pa. Sige, try mo. Yan. Gunting mo na lang.
Ayan, ayan.
Hello. Four.
Ah. Okay. Yun, oh. Ayan, try na natin yung ilaw niya. Oh.
Lights, camera, action.
Iba-ibang ano niya, no? Oh. Pula.
Christmas light.
Pula yan. Okay.